Kitang-kita na yung shop ng tropa ko. <laughs> Nakita ko si Gabanes, sumisilip. Tara, punta natin. Ayan oh. Pare, what's up?
Oy, ayun oh. Businero in the house!
Yes! Grabe, dito na tayo.
Maraming salamat talaga kay Boss M at kay Ate Ace dahil sinuportahan ako dun sa mga pangarap natin. So, pagbubutihin natin to para mas lalo pang lumago at lumaki yung atin na simulan.
Yan, yan ang maganda dyan, pare. Since first day naman itong ano, imbitahan mo na yung mga viewers natin.
Ayun, sa mga riders na nangangailangan ng mga riding gears, helmet, gloves, jacket, pwede kayong bumisita sa Gabanes Moto Gear Zone dito sa Pasig City sa Malinao. Mag-Google Map lang at dito mismo kayo ituturo ni Google Map sa Gabanes Moto Gear Zone sa Malinao.
Actually, pare, wazeable siya eh. Kasi winaze ko siya, lumabas yung mismo pangalan ng store mo.
Yun,
So, mas madali siyang hanapin kung yung sa mga riders na mahilig sa Waze din, i-type lang nila yung ano, Gabanes Moto Gear Zone.
tama. Maraming salamat kay Businero at hindi ako kinalimutan. So, siya yung unang-unang aspiring motovlogger na dumating dito.
Siyempre naman, pare, susuportahan kita dyan, pare.
Kaya thank you talaga, Businero.
Ay, nako, siyempre, pare.
Suportahan natin yan, Businero in the house.
Yes, sasamahan kita dyan, pare, hanggang pag-angat mo. Yan nga, oh. Parehas pa kami naka-blue. <laughs> Ito nga pala yung mga helmet nila. Jill helmet. Yan, oh. Ang presyo nito is 3,100. Itong plain na matte gray. Maraming kulay dito. Pwede nyo pagpilian. Matte black, glossy red, matte blue, may sky blue rin. May design na mga ano, helmet. Ayan, oh.
Tignan natin kung paano asikasuhin ni Boss Gabanes yung unang customer niya.
Pati ganyan ang kamay mo, sir. Large lang yun. Large, large, large.
Medyo natataranta pa siya. <laughs> Excited lang.
Wala kayong box dito na. May parating po pero hindi po ngayon, baka bukas.
A few moments later.
Kamusta yung pakiramdam unang customer?
Okay naman. Basta.
Sarap talaga syempre. Ganyan talaga sa yung feeling ng ano. Unang customer yan pare, di ba? Tama ba? Hindi na nagkakamali, unang customer yun.
Tama, tama.
Masarap mag-asikaso na nakaka-tense. <laughs>
Nakakatinis. Hindi mo alam kung ano sasabihin mo.
Diba?
<laughs>
<laughs> So, syempre gusto ko lang i-take advantage ng pagkakataon na to. Salamat nga pala sa pag-invite mo sa akin dito, Gabanes, ha? Tuloy-tuloy mo lang yan kung ano yung gusto mo. Alam ko, pangarap mo to. Na-share mo to kahit papano, konti man lang. Basta maging masaya ka lang sa gagawin mo.
Totoo.
Andito naman kami ng mga kaibigan mo. So, supportahan ka namin. Moral support, andyan lang kami palagi, di ba? Yan ang importante eh. Siyempre, kasama mo yung pamilya mo, di ba? Kasuporta sila sa'yo ngayon. Basta dire-diretso lang, ha?
Kaya, yes.
Dire-diretso lang, pare. May gusto ka pa ba sabihin?
Siyempre, unang-una sa taas, maraming salamat pangalawa.
Yes! Tama!
Pangalawa kay Boss M, kay Boss, kay Ate Is, at maraming salamat sa inyo, sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sa mga kapwa riders na punta dito, asahan nyo yung magandang serbisyo namin para sa inyo.
Yes! Yun, oh, maganda ro. Alright, Gabanes Motovlog. Supportahan nyo rin yung channel niya. Saka syempre yung business niya na Gabanes Moto Gear Zone. Dito yan sa may Pasig. Alright! Woo!